Nakatanggap ang Filipino rock band na Eraserheads ng Gawad Oblation mula sa University of the Philippines. Ang Eraserheads ay tumanggap ng Gawad Oblation mula sa University of the Philippines. Pinarangalan ang banda dahil sa kanilang inatatanging serbisyo sa ngalan ng E H I. Ang mga miyembro ng banda na sina Ely Buendia, Raimund Marasigan, Buddy Zabala, at Marcus Adoro ay mga alumni ng E H I. Sinabi ni E H I President Angelo Jimenez na ang banda ay isang cultural icon sa kasaysayan ng original Filipino music. Binigyang diin niya na ang Eraserheads ay nananatiling isang tanyag na pangalan at simbolo ng kulturang Pilipino. Nabuo ang banda noong isang libo siyam na daan at walumpu't siyam habang nag-aaral sa E H I Diliman at sumikat sa kanilang mga kantang tulad ng I Pare Ko at I Ang Huling El Bimbo. Sa kasalukuyan, nagte-tease ang Eraserheads ng World Tour na may stop sa Venice, Canada at Dubai.